What's up, mga idol? Ayan, kayo ba'y nagugutom at parisan ba ang hanap nyo? Ayan, tara, samahan nyo ako dito sa Altia Pares Mami. Ayan, matatagpuan lang ito, mga idol, dito sa Sampaloc, Dasma, Cavite. Ayan ang mga menu nila dito at affordable ang presyo. Pili ka na. Ayan, meron sila ditong only rice at overload with rice. Ayan. Marami kayong pamimilian dito, mga idol, at meron pa ditong Goto Batangas at marami pang iba. Syempre, shout out muna natin si ating Bising Bis. At ito na nga, mga idol, kakamarites ko, dumating na nga yung order ko. At ito nga, mga idol, yung tinatawag na overload. Panalo sa laman, panalo sa sabaw. Ayan. May kasama pang itlog yan at soft drinks, mga idol. Ayan, at hinalo-halo ko na. Wow. Bawang. Sibuyas. Depende sa inyo. May chicharon durog. Bawang.
May labot ba ako sa'yo, James?
Ayan, oh, malaputok batok. Wow. Hindi pa sinusubo. Masarap na. Oh. Grabe yung sarap natin. <laughs> Ayan, malaputok batok. Overvoice na lang natin yan.
Busog na eh. Una niyo, binubugahan mo kami ng bomba buwang kanta. Si Inday.
Bawal sa akin yan. Hmm?
Sama kami sa
Ano? Hindi, kahit laman lang kaya. Ha?
Nagububuwang pa tayo dalawa.
Ayan, oh, shout out kina ate, oh. Vlog po yan, naka-vlog. Pare ko. Nangangagat yung itlog, ha.
Pa. Pati.
Maharap lang.
Tama na, pagka may dumaan.
Unang tikman natin ay yung chicharon. Ano yung bulaklak, chicharon bulaklak na pala yan.
Wala akong panghaw. Ang dami nang nalagay ko. Wala na, paminta. Walang
Sarap.
sili rin.
Ayos pala to.
Ang hanggang na ulit kami sa bumubuga ko. Papakin ko na lang. Kain mo na lang. Hindi ko nabibigay ng Ah, si ano pala to?
Ang Pinas Mami.
Mag na ano?
Alam ko talaga.
Pag ano, wala, malutong.
Hindi ko na kailangan kumindat. Hindat na yung motor.
Mamaya, promote mo yung ay.
Hindi ka naman ba? Yung pa ako kain yun. Di ba kayo nabigyan ni Papa?
Sorry po.
Bigyan kayo, baliw. Yung unang isang sakong dala ko. Magsawa ka sa mangga bukas. Yung muna yung wala ko yung yoga. Adik sa.
Inom ka ba tubig?
Alam mo sa akin ka.
Kain na kayo dito mga idol. Ayan, panalo sa laman, panalo sa sabaw. Kaya ano pang hinihintay nyo? Sugod na!